Patay naman ang kadete ng isang maritime school sa Laguna matapos parusahan ng kanyang senior officer. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Patay ang isang kadete ng NYK TDG Maritime Academy sa Calamba, Laguna matapos parusahan ng kanyang senior officer. Kinilala ng Police Regional Office Calabarzon ang biktima sa alias lamang na Andrew na nag-report umano sa suspect na si alias Nathaniel. Sa report na nakarating sa Kampo Crame, nabatid na pinag-exercise ang biktima matapos umanong lumabag sa isang offense. Nakaramdam umano ng hirap sa paghinga si alias Andrew at nawala ng malay bago dinala sa Global Care Medical Center sa Canlubang. Pero idineklara ring dead on arrival ang biktima na busog umano sa dinner ng parusahan. Hawak na ng Calamba City Police Station ang suspect na sasailalim sa kaukulang disposisyon. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino. Sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang isang AWOL na miyembro ng Philippine Marines matapos na kuhaan ng baril sa Villa Servando, Barangay Singkang Airport, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Major Eugene Tolentino, hepe ng Bacolod City Police Office Station 8, ang suspect kinilala na si Gerald John Silado, 28 anyos, residente ng Barangay 3, Burgos Street, lungsod ng La Carlota, at temporaryong naninirahan sa Villa Servando, Barangay Singkang Airport, lungsod ng Bacolod. Dagdag pa ni Tolentino, kinilalang biktima na si Japit Adrian Sigador, 28 anyos, isang delivery rider, residente ng nasabing lugar. Nakuha sa posisyon ng suspect ang isang unlicensed caliber 45 pistol, isang magazine at limang live ammunition. Detenado ang suspect sa Bacolod City Police Station 8 at maharap sa kasong grave threat at violation ng Republic Act 10591 o illegal possession of firearms. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, isang 59 na taong gulang na barangay tanod ang tinamaan ng kidlat at nasawi sa lalawigan ng Quezon. Huling nagpaalam ang biktima na magpapastol ng mga alagang hayop sa kanilang lugar sa barangay Kakasahan na Ibaba sa bayan ng Gumaca. Gayunpaman, inabot na ng tanghali subalit hindi pa rin nakauwi ang lalaki hanggang sa matagpuan ang kanyang mga labi. Batay sa investigasyon ng Gumaca Police, nagtamo ng matinding paso sa katawan ng barangay tanod na mula sa tama ng kidlat. Hindi na din pinag-autopsy ng mga kaanak ng biktima ang kanyang bangkay.